Let's go!
Dali yan.
Yo, what's up? Welcome back na naman sa ating channel guys. Yan, yung mga ka-let's go. Mag-adventure tayo ngayong araw.
Labuyo! Labuyo yung isa.
Mag-adventure tayo ngayong araw guys.
Tingnan mo, labuyo yung isa.
Pupunta tayo ng talon. Yan, waterfalls.
Oh, labuyo yan oh.
Punta tayo waterfalls guys. Lakad na, lakad na.
Nakakalipad! Labuyo yan!
Lakad na yun, bayan labuyo.
Labuyo. Eh, ang taas lumipad ng isa. Mga labuyo yan.
Hindi na, lakad na.
Mga labuyo yun eh.
Yan guys, pupunta tayo ng
Hindi talaga sa akin naniniwala.
Pupunta tayo ng talon guys, waterfalls. Yan.
Parang sabi.
Medyo maputik ang daan. Gawa ng nag-uulan na nga.
Nga.
Pero ayos naman yun, gawa ng siyempre nagkatubig ng ilog. Nagkatubig na rin ang mga talon guys. Makakapag-adventure na tayo. Makakapagligo-ligo na tayo sa ilog.
Pag na five hundred subscriber yan, pupunta kami Boracay.
Hindi naman hindi naman malayo yung pupunta namin guys. Mga thirty minutes lang ang lakad. Yan, nandun na kami. Kaya tara, samahan nyo kami.
Let's go! Let's go!
Pumunta sa talon, sa waterfalls.
Let's go!
Let's go!
Let's go!
Yun na nga guys, andito na tayo sa ilog. Yan. Medyo malapit na kami.
Nga.
Nakapaglakad na tayo ng mga ilang minuto ba. Ayan sila guys oh. Ayan nga pala ang kasama natin guys, si Jaren, si Allen, tapos si Jasper.
Let's go! Wala si Papa.
Ayan.
May gawa.
Bali, bali ang wala.
Po si Daddy. Si Kuya Rane. Si Papa.
Si Ku, si, bali ang wala si Kuya, tapos si si Papa. Hindi natin hindi natin kasama pag-adventure kaya kami kami lang muna.
Kami lang po Kami po apat.
Ayan. Malapit lang naman yung pupuntahan kaya ayos-ayos lang.
Kuya Alin, kumapit ka dito sa akin. Hindi kuya, malalim. Mauna ako.
Yan, dito na tayo sa ilog guys. Medyo malapit na tayo. Ayan guys.
Ayan, isang lakad na lang.
Kaunting, kaunting lakad lang. Mapup, mapup, mapupunta na tayo dun sa
Alin, lubog ka dito. Buhatin mo dyan yan. Lo, lubog ako.
mapupunta na tayo dun sa talon guys, sa waterfalls. Kaunting lakad na lang.
Ayan, guys. Mga susunod, din ako. Hindi dito sila.
Yan, dati, dati nadaan kami dito nung panahon pa ng tag-init.
Wala, madudurog lang.
Yan. Talagang kati to guys. Wala talagang katubig-tubig yan.
Tapos wala. Kuya, video mo ganda mo.
Yan guys oh.
Guys, ganda.
Woo! Malapit na kami. Dahil na ang mga malalaking bato.
Ganda. Ang ganda ng pati, guys. Guys, guys.
Kuya, tingnan.
Yan guys, sa paglalakad namin, may sumunod sa amin. Yan.
Kala namin yung taga-bundok na ano, ano.
Ayun guys, sumunod sa amin. Nakita namin yan kanina eh. Sa daanan namin.
Oo nga guys.
Tinanong, tinanong kami kung saan kami pupunta, kung saan kami liligo. Kaya yun, tara.
Mabuti may kasama tayo.
Let's go. Mas lalo tayong, mas lalo na naman tayong dumadami. Yan.
Ayan na.
Dumada, <laughs> dumadami na naman ang let's go pam guys.
Sumunod na kuya. Oo nga naman. Takbo!
Huwag na kayo tumakbo, baka madapa.
<laughs> Sino sumunod na? Guys, may kasama tayo. Marami, marami na tayo. Nga.
Huwag na kayo tumakbo, baka madapa. Maganda yung Maya mo.
Hinabol tayo, kuya. Guys, naalala niyo po yung nadulas doon sa ano? Yung nga kuya. Yung sa kiling, guys.
Yan. Yan pala yung mga kasama din namin sa kiling guys. Sila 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 din yan.
Kasama namin sa kiling. Sila din yun, guys. Kumama. Kaya gusto ko na maligo. Yan, ah. Sarap doon magtalon-talon niya.
Ano ka na?
Doon na tayo, pero...
Saan ba tayo dumaan niya? Diyan na.
Dito, dito na tayo. Doon na yung... Hmm, ang alam ko dito.
Kala ko yung ano.
Kaya dito tayo dumaan niya na. Kala ko yung nangangain ng tao. Kala ko yung nangangain ng tao eh.
Yan guys, so nasa ilog na tayo. Batuhan na. Batuhan na guys. Malapit na tayo sa talon.
Oo nga, guys.
Malapit na tayo sa talon.
Dito, dito tayo dumaan. Tumama na nga. Kasama yan.
Konting lakad na lang guys.
Oo nga, guys. Let's go!
Let's go!
Let's go! And, and Wala, madulas din ah. Excited na ako.
Tinininin.
Kuya, tapon ko na ito.
Alin?
Wow!
Tapon mo na yan. Hindi naman tayo manunuso eh.
Doon na tayo manunuso. Ano?
Hindi ah. Liligo naman tayo. Hindi naman tayo manunuso.
Doon na tayo manunuso.
Yan guys, oh, ilog na.
Wow, guys. Guys, ilog na.
Oh, batuhan na. Oh.
Oh, ganda. Sarap maligo. Oh! Si Hans, pati kasi. Kasama na pati si Hans.
Si Hans. Hans fourteen beans.
Kuya ni Kuya yan.
Welcome back! Nagbabalik kami ngayon.
<laughs>
Papunta kaming talon.
Ano talon?
Hilakad.
Nagkakita ulit kami, guys.
Ulit si Oni. Eh! Sige, ako!
Happy, happy, happy. Ayun na guys. Andito na tayo.
Nataklo pa na yung daan. Ano kuya?
Takloban na ang daan. Hey, dyan, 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 dyan. Dyan na, Pierre.
Ay, ito nga, ito nga. Nandito na tayo?
Ito na yung talon, Miller.
Ayan guys, yung mga sumunod sa amin.
Yung kasama namin sa kiling.
Oo nga guys, kanina nasa bagong daan.
Aray ka.
Kami na nagkasama sa kiling guys.
Ay, oh, ito na! Ay, sinas.
Oh, ito na guys, ang talon ba?
Wow! Ayun! Ang talon ba? Talon! Galing!
Ayan guys, may tubig na, lakas ng tubig. Woo! Let's go!
Let's go! Let's go!
Woo! Let's go guys!
Well, linisin natin ay no?
Dito na tayo sa talon.
Wow!
Woo! Happy, happy, happy.
Uy, per!
Ayan guys. May tubig na ang talon ba?
Tagal ba? Kuya, saan mo ilalagay bag?
Ha? Sabit ko naman natin.
Kuya, nain yung lalim mo! Doon tayo!
Luwa, tara, luwa!
Taas guys oh. Sige, talon, ligo.
Subscribe nyo na kami guys.
Ay, kuya, doon may bato?
<laughs> Eh, mga sumunod sa amin. Sa mga yan.
Kuya! Eto no? Wait, malalim doon?
Sige, talon!
Ano ba to?
Sige, ligo! Anong eh?
Oh, laki! Bahala ko dyan.
Batuin nyo muna ng bato. Batuin nyo muna bato, Jasper. Sabi po. Sige, pag pagbabatuin nyo muna.
Oo nga. Bakit?
Basta. Sabi po. Bato, malalaki. Pagbabatuin nyo.
Tabi po.
Sige na. Sige, ligo na. Wala yan.
Tabi-tabi po.
And guys. Nasa talon na tayo guys. Woo!
Nasa talon kami!
Oh, tumagbong na oh. Ligo, Alin.
Tumi!
Baka, ma baka madulas ka, Alin ha. Baka madulas.
Bilis na, talon tayo dalawa. Oniel T V!
Akit tayo, akit.
Bakit talaga?
Akit tayo guys. Let's go! Woo! Dito tayo sa taas!
Ganda guys, maligo dito sa talon.
Malamig, malamig, malamig.
Lamig. Sarap.
Yan guys, oh, ang taas.
Dito, Agustin.
Luwa dito!
Uy, huwag niyo iwan si Alin doon. Alin, huwag ka na aakyat dito ah. Bakit kayo madulas? Oh, talon, talon. Yan guys, ang taas guys.
Mamaya, pupunta ako doon si Alin. Kuya! Nasaan yung babaan? Kuya, ito! Yung babaan. Kuya, bababa ako dyan. Hindi, tatalo na lang kami! Dito, kuya! Kuya! Alis yan, Kuya Alin! Kuya Alin!
Okay, dali.
Ha?
Okay. Yan guys, bababa muna tayo no. Yan. Nandito nga, nandito nga pala sa gilid yung babaan niya. Medyo nakakatakot lang. Parang ang creepy. Pero dito naman talaga babaan ito guys. Yan. Dito bumaba si Jaring kanina. Dahil binalikan si Allen. Tara. Uh. Yun guys, yun, ginagawa namin to para, yun, ginagawa ko to, isa, sinasama ko yung mga bata para maka-explore man lang ng, maka-explore lang naman ng bago sa kanila ba? Yung bago may experience nila, yan, ganyan. Kasi dati dito kami naliligo, nung mga bata pa din kami. Siyempre, although naiiba na ngayon ang panahon natin. Hindi kagaya dati, talagang malakas ang tubig dito guys. Malakas ang tubig dyan guys. Tapos talagang magandang paliguan siya dahil malalim. Yun. Dati hindi kita yung ilalim nun. Sa yan, ilalim ng bato hindi kita dati dahil malalim nga. Pero ngayon nakikita na. Yun, para ma-experience lang nila yung mga gantong bagay. Panibagong explore, panibagong experience, yun. Na kailangan ng mga bata din. Yan, tamo, sayang-saya nila paliligo. Yan guys. Yan, gagawa namin para yun. Maka-enjoy sila sa bakasyon nila. Kasi malapit na rin ang pasukan. Yan. Tapos, although marami din kaming pupuntahan pantalon, Although marami pa kami pupuntahan talon, ano, isa lang isa lang to sa pupuntahan namin. Yan guys. Bali kung nagustuhan nyo tong video na to, yan. Mag-like and, like and share nyo na rin guys. Like and share, subscribe na rin kayo. Yan, para sa mga mga panibagong exploration, panibagong experience ng mga bata guys. Yan. Bali yun. Maganda pa rin naman siya guys. Maganda pa rin yung ambience niya. Maganda pa rin yung paligid. Dahil gumanda yung paligid dahil bumaha nga, natanggal yung mga kalat-kalat. Yan. Bali yun. Let's go. Maliligo muna tayo guys. Tara.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own.
Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Yun guys, ligo na. Yun guys, may baon nga pala kaming ano dito. May baon naman kaming merienda. Ah, uh, may baon kami saging, chichirya, tapos tinapay. Yun, para pag nagutom yung mga bata, may kakainin. Kasi ang paliligo, yun, nakakaano talaga. Nakakagutom talaga maligo. Let's go, ligo na. Eh, bantay namin. Ang aming lifeguard. Ang aming lifeguard. Tagabantay namin yan dito guys. Ayos. Let's go guys, let's go. Panibagong adventure na naman, panibagong explore. Merienda muna guys.
Merienda muna. Di, sa akin yan, kuya.
Bago.
Sa akin yan. Sa akin yan. Bubuksan ko lang ito.
Food trip muna.
Ay, yung balot.
Kasi, dito kaya sa magkuto ng
Ah! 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 Pichu! Ah! Mamaya pa na. Ah! Ah! Guys, yung asa namin, di lumalapit talaga liliguan.
Hindi nalapit kasi ang
Kaya nililiguan. Paano na dun, kuya? Ah!
Ang saging ko siya. Pagkatapos natin kumain ito, doon tayo kakain ng saging. Parang yellow yung saging.
Hindi naman siya, baka gusto ng sabi.
Justin! Justin! Gusto niyo saging? Dustin!
Labas mo.
Dustin!
Labas mo.
Wow!
Ano? Ano? Kumukuha na.
Bakit?
Baka nayurik pati yun.
Ha? Saging?
Tordan yun, tordan.
Turdan. Ba, turdan puti. Tingnan mo kung ayoko.
Hmm, labas ko. Labas ko. Yan, nabasa na.
Tingnan mo kung hindi durog. Hindi yan durog pa. Ah! Yo! Ay, hindi nga. Hindi ka na. Hindi po, ano sila sa inyo yan.
Ay, pila lang.
Ano na sabi mo? Ano ba tinapay rin?
Bigay mo kay Noah. Bigay mo kay Noah. Ah,
Tatlo na lang.
Maya maya tayo umalis na yan na ano.
Ah! Yo! Ako yata. Yeah. Yeah. Derek, Derek, ako yata. Derek, Derek.
Ito na kayo mga basket.
Bye-bye po. Bye-bye. Uwi na kayo? Sige. Anong ano, anong masasabi niyo? Di ba first time niyo dito, ano? Ayan, first time nila dito, guys. Ayan. Pero ako naman, dati, ano, nalili, naliligo na kami dito. Ayan. Anong masasabi niyo nung karanasan niyo dito?
Ayan.
Ha? Ano na?
Ganda.
Maganda, tapos?
Hindi.
Maganda, ikaw, ano, alin?
Maganda.
Ha?
Maganda din.
Uh, masaya naman, masaya. Ikaw, Ter, ito, hindi abot. Ano masasabi mo?
Malamig at refreshing yung tubig.
Malamig at refreshing yung tubig na. Malamig at refreshing yung tubig, guys. Ah, yun nga. Nagsaya naman kayo, masaya naman, masaya naman.
Mm.
Ikaw, Ali, masaya ka. Ayos, good. All good, guys. Masaya sila lahat. Yan. Bali, yun nga. Yan. Panibagong, panibagong karanasan nila sa buhay. Yan. Panibagong experience ba? Yan. Hanggat bata sila, yan. Explore lang ng explore hanggat ano, hanggat bata sila para para yung mga dapat nilang maranasan, yan, nararanasan nila sa bata pa sila. Siyempre, pagtanda nila, limited na yung limited na yung oras. Hindi na nila mararanasan yung mga gantong bagay. So, anang siyempre, may mga responsibilidad na sa buhay. And guys, yan. Bali, yun lang naman. Yan. Kaya tanong ko lang sila para mamaya, siyempre, hindi sila nag-e-enjoy. Siyempre, dapat, kung pupuntahan, mag-e-enjoy din sila. Nag-enjoy naman kayo, enjoy naman. Enjoy naman. All good. Let's go, let's go.
Let's go!
Go!
Tara, ligo na ulit. At tayo uwi na mamaya.
Tara!
Video kita.
Ay! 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 Kapal! Yan na! Tara, sabay na tayo, sir! Sabay! Ay, let's go! Sabay na!
Ay, kaya waterproof? Hindi ko yung nababasa.
Eh! Eh!
O, sabay-sabay kayo tatlo, dali.
Tara, sabay na! Sabay!
Hoy, kukuhain niyo si Alin ha. Tatalon din si Alin. Kukuhain niyo si Alin. Game. Sisigaw kayo. One, two, three. Talon, Alin. Yun guys. Yan, pauwi na kami.
Go, guys!
Pauwi na tayo guys. Yan. Bali yun. Nilalamig na rin ang mga bata. Yan, bali uwi na kami. Bali ano, malamok din pati. Yan, yun.
Babay muna, babay.
Iniwan namin, ay dumating kami dito malinis, iiwan din namin malinis yan. Bali may mga dala kami mga chicherya kanina yan. Bali wala na, wala kami iniwan. Yan.
Ayan, bali bawal magkalat, syempre. Ayan, bali tuturuan din natin yung mga bata na mangalaga sa kalikasan guys. Bawal magkalat. Yan guys, yan guys. Uh, uwi na kami.
Mga guys!
Bye-bye!
Bye-bye! Magbabay na tayo sa atin.
Bye-bye! Next time ulit.
Time.
Tara, let's go!
Abangan nyo yung ano!
At yun na nga guys, ano yun, yan. Panibagong lakarin na naman. Pero kahit ganun, masaya naman ang nangyari. Buti naman, nagsaya yung mga bata. Mga another another adventure na lang ulit ang gagawin natin. Yun. Bali kayo, nagbaon lang kami para may makain. Para may panta, pang ano lang ba? Mang merienda lang. Pero sa susunod guys, pag pupunta kami sa doon sa talon, pag, wala, pag malayo-layo, magbabaon na kami na kakainin. Tapos yun, pwede doon kami magluto.
Magtatako natin game sound. Dati nga kuya, nagpag nag-ano tayo.
Yun guys, hanggang dito na lang muna ang video natin ito.
Oh guys.
Maraming maraming salamat sa panonood guys. Yan. Hanggang sa muli. Let's go!
Bye-bye! Bye-bye! Subscribe po! Bye-bye!
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know.